Hi, Sir Lloyd. Si Sir Edwin po.
Andyan. Oo, dahan-dahan dyan sa pagbubuhat mo, may babasagin yan.
Sir Edwin, kala ko naman ho, nakakakita na kayo pagbalik nyo dito.
Aloha. Wala na talagang chance makakita ko eh.
Tara na, sir. Akyat na tayo. Babalikan ko na lang ibang maleta. Pa, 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 paano mo nasalo, sir? Nakakakita ka na?
Alam mo, Aloha, ang bilis-bilis mo talagang lokohin, ano?
Diyos me.
Oh, subukan mo, subukan mo, sige.
Sige, sige. Ilan ang nunal ko sa mukha?
Nunal ba yun o wart?
Hmm?
<laughs> Ano, tatlo? Tatlo.
Mali. Halika na nga, sir.
Almost three years ko na hindi nakita yung mga gamit sa kwarto ko. Makakabalik na rin ako sa directing.
Pinag-usapan na natin to, Edwin. Titigil ka muna sa pagdidirect para mapabilis ang rehabilitation ng mga mata mo. Pahinga ka na. Maaga pa tayo sa factory bukas.
Puro na lang sapatos. Isa lang naman talaga ang gusto kong puntahan na sa factory. Ang ganda ng boses mo.
Salamat.
What's your name?
Esper, Esperanza.
Beautiful name. Kamusta na kaya si Esperanza?